Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Apat na ang naitalang patay dahil sa landslide sa Davao del Norte, habang walo naman ang namatay dahil sa matinding pagbaha at landslide sa Davao de Oro. Kumuha tayo ng live update sa kasama nating si Jason Abisola, kaugnay pa rin ng nararanasang pagbaha sa Davao Region. Jason?
Dominic, nananatiling mataas pa rin ang level sa tubig baha sa ilang parte sa Davao Region ngayong araw. Alas 8 ng umaga ngayong araw, stranded pa rin at hindi pa madaanan ang mga sasakyan maliban sa malalaking trucks at heavy equipment sa munisipalidad ng Carmen, probinsya ng Davao del Norte. Karamihan sa na-stranded ay babiyahe sana papuntang Davao Oriental, Davao de Oro at sa Caraga Region. Nagtayo na lang ng tent sa gilid ng daan na malapit sa Tuganay Bridge ang ilan sa mga di makabiyahe. Sa ipinalabas na aerial shot ng DavNor PDRRMO ngayong umaga, halos bubong na lang ng mga bahay at walang sementadong daanan na makikita sa National Road sa nasabing lugar. Kasama rin sa apektado ang agricultural crops ng mga residente. Sa dulo naman ito, ang parehong sitwasyon rin ng mga stranded na motorista. Dahil dito, ilang alternatibong ruta ang kailangang daanan para makatawid mula Panabo City papuntang Tagum City. Ayon sa Davao del Norte PDRRMO, umabot na sa 110,000 ang mga apektadong pamilya sa kanilang probinsya. Maliban sa baha, nakaranas rin ng landslide ang ilang bahagi ng Davao Region kagaya sa Davao de Oro at Davao Oriental. Apat ang natalang patay sa nangyaring landslide sa bayan ng Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Ito ay matapos matabunan ang bahay ng mag-asawang Loon at dalawang menor de edad na mga anak nito. Ayon naman sa PDRRMO sa Davao de Oro, umabot na sa 8 ang nasawi dahil sa matinding pagbaha at landslide sa kanilang probinsya. Dominic, aminado ang lokal na pamahalaan ng Davao del Norte na pahirapan ang pagbibigay ng relief operations sa kanilang lugar. Kaya inuuna muna nila ang mga ready-to-eat foods sa pagbibigay sa mga apektadong residente. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao. Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Alright, maraming salamat, Jason Abisola. Hinikayat ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga sundalo na manatiling nagkakaisa at tapat sa konstitusyon. Binisita ni Brawner kahapon ang mga tropa ng 10th Infantry Division at Eastern Mindanao Command sa Mawab, Davao de Oro at Panacan, Davao City. Sa kanyang mensahe, nagpaalala ang AFP Chief sa mga sundalo na maging mapagmatyag laban sa mga hakbang ng kalaban na pasukin ang iba't ibang sektor ng lipunan at hamunin ang AFP at ang pagkakaisa ng bansa. Tiwala rin siya sa katapatan at profesionalismo ng mga kasapi ng AFP sa gitna ng naging takbo ng politika sa bansa kamakailan.
Pinuri ni Finance Secretary Ralph Recto ang record-high na koleksyon ng Social Security System para sa taong 2023. Sa pakikipagpulong ni Recto sa SSS Management Team, tinalakay ang operasyon, financial performance, investment portfolio at mga pangunahing programa ng ahensya para sa mga miyembro at pensioner. Ayon sa SSS, nakapagtala sila ng mahigit 79 billion pesos na kontribusyon mula sa mahigit 6 na milyong miyembro nito noong nakaraang taon para sa Workers Investment and Saving Program o WISP, isang mandatory provident fund scheme. Dagdag pa ng ahensya, ang pagtataguyod direkto sa Social Security Act of 2018 ay nagbigay daan para sa WISP na nakakatulong sa mga manggagawa sa pribadong sektor at iba pang miyembro. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!